Guys, so namili kami ng isda sa kanto.
Tricycle.
Ayan, hi Gab.
Want to ride?
Mm.
No, mommy, want to ride the tricycle?
Oh, no. <laughs> Kasi walking distance lang naman yung bahay natin, so hindi tayo mag-ride ng tricycle.
Oh no. Whoa, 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 whoa.
Ah, siya tagadala ng aming isda.
Whoa.
Ingatan mo yan, ha?
Whoa, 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 whoa.
Baka, baka hablutin ng dog yung isda natin. Wala tayong isda.
Whoa.
Hmm. Ayos ka.
Uh,
Ayan, walking dalawa bili ng isda sa kanto.
I like you, my grandma.
Hmm.
I like you, my grandma.
Hmm. Oh. See you soon. Bob. Bye-bye, Bob.